Magkano ba dapat ang salary expectations ng mga fresh graduates sa panahon natin ngayon? Part 2. Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. So straightforward na agad tayo. Actually nga, bababaan pa natin yung binigay natin sa last video natin. Marami nagsasabi kahit saang field ka, kahit saang industry ka, at kahit anong academic program ang tinapos mo or tinake mo ay talaga nasa between around 20 to 30,000 pesos. At swerte ka pa nga kung 30,000 pesos yung mabigay sa'yo na starting salary sa entry level position. Ngayon, ito nga po, marami mga comments, marami mga feedbacks ako nakuha doon sa video na yon, marami mga opinion na kung saan sinasabi nila na talagang sobrang daming companies, sobrang daming starting level na nagbibigay ng less than 20K po talaga. Lalo na po yung mga private companies, mga private institutions. Akala natin, may mga nag-comment po, halimbawa, accounting staff, 17K, 15K starting salary. Meron din daw po, bank teller, pero 13K, 15K yung binibigay, kahit kilala pang bangko. Meron din naman nag-comment, engineer, na kung saan between starting position na grabe, 17K engineer license. Eh, meron po talaga. Dahil nga sa Pilipinas po, ang talagang kakaiba rito sa ating bansa ay masyadong napakataas ng tinatawag po natin requirements ng kanilang mga expectations sa mga papasok sa kanilang taste, no, bilang ikaw ay isang applicant. Eh ngayon naman, yung compensation and benefits sa mga iilang at napakarami palang kumpanya ay napakababa po. Kaya kumbaga, ang salary expectations po natin dito, kung talagang wala kang connections, kung talagang kakatapos mo lang, diploma lang ang dala mo para mag-apply ka at ang iyong resume, aasahan natin between 15 to 20,000 pesos po. Yan po ang pinaka-pinaka nakuha ko na realistic. Kasi ang sabi ko pa doon sa last video natin, oh, pagka-graduate kayo, ang starting salary na maganda-ganda na, 20,000 to 30,000. Kapag ka nga ang unang salary mo, 30,000 pesos, syempre gross lang yon, may mga taxable pa yon, and mga SSS, PhilHealth. Pero kung basic pay mo, 30K, tapos unang trabaho, men, <laughs> matuwa ka na. Kumbaga, eh, nandito ka sa Pilipinas, masyadong mataas ang standards, medyo mababa sahod, diferensya pa nga niyan, or iba-iba pa nga sa mga tinatawag po natin mga regions. Kasi dito pala sa Metro Manila, kung ang minimum wage natin, mga 5, ano na, 610 to naging 640 plus na, dinagdagan ng 30. Eh ngayon, kamusta naman po yung mga provincial rate pa rin? Na ang may nag-comment pa nga nung grabe, no, na nag-apply siya, hindi pa siya ata LPT or LET passer, pero private teacher 7K.
Paano naman po makakabuhay yung 7K, Brad? <laughs> 'Di ba? So, kaya grabe, grabe pala dito talaga sa Pilipinas, no, na marirealize mo, hindi naman sobrang gaano kataas ang presyo ng mga bilihin, pero dahil kung gaano kababa ang sahod, hindi gaanong ma-attain yung maayos na pamumuhay. Kumbaga yung sakto-sakto lang, 'di ba? Yung saks lang or medyo kapos pa nga minsan, 'di ba? <laughs> Or madalas yung mga, alam mo yan, kahit ikaw may trabaho ka na, di ka naman sobrang gastos, nagbabudget ka naman, kapos ka pa rin. <laughs> So, yun na nga yan, no? Dahil medyo mababa ang sahod. So, kaya yun yung pinag-usapan natin dito. Siguro sa other videos na lang yung bakit hindi pwedeng taasan ang sahod ng sobrang taas. O, kasi it will cause some other economic disruptions eh. So, kaya yun lang, mga ka-trader, sana nalinawan kayo sa mga salary expectations nyo kahit ano ka pa. Kasi minsan kahit IT, actually may nakikita akong comments, o siguro sa comment lang. O kaya naman siguro, mga iba nating kababayan, halimbawa kapag IT, yun nga, medyo 20K to 30K pataas, no, yung starting salary. Eh, depende rin kasi yan talaga eh, kung may networks ka, may connections ka, magaling ka talaga. Sabi ko nga ganyan, kung magaling ka talaga, may connections ka, pwedeng starting salary mo 35K, 40K agad, di ba? Analyst ka agad. Medyo papunta agad doon sa managerial position. Eh, yun kung may ganun kang kapasidad. Pero kung ang sinasabi ko dito, ano expect mong salary kung diploma lang ang dala mo, mag-a-apply ka, nakagraduate na ako, 'di ba? Oh, yun po yung pinag-usapan natin dito. Pero yun nga, nakakalungkot. Pero that's the reality. So sana na-enlighten kayo ng video na to. See you on my next vlog.